Morning guys, ulam ng umaga. Ayan, ulam sa umaga, hipon. Tapos timplang abot sa makakaya. Simpleng timplahan lang para kuan. Panimpla natin sa ating hipon. Yan guys, itlog, tapos cornstarch, Magic Sarap at saka asin. Yun lang guys. Hindi na tayo maghanap pa ng ibang panimpla dito. Yung abot lang sa ating makakaya ang ating ititimpla. Pwede naman yan, masarap naman kahit ganun lang ang panimpla natin guys. So halo-haloin natin guys hanggang sa ma-dissolve lahat yung powder, yung cornstarch. Tsaka mahalo natin ng mabuti para rin matunaw yung asin na nilagay natin at saka yung Magic Sarap. Ayan guys. So, lagay na natin yung kuan. Ilagay natin tong hipon. Yan. Hindi na tayo mag ano ng mga ingredients pa na mamahalin guys. Pwede na yan. Makaulam na tayo, mabusog na tayo niyan guys. Yan. Sariling diskarte lang. Simpleng lutong bahay, pinobre. Pinobre guys, ano. Yan, halo-haloin natin para ma-absorb yung kuan, yung timpla ng yung lasa ng nilagay nating asin at saka Magic Sarap. At saka para rin sumusuot yung itlog at saka yung cornstarch doon sa kanyang laman. Yan guys, halo-haloin natin yan. So parang nakulangan tayo ng cornstarch. Yan, dinagdagan natin ng konti. Inubos na natin yung isang kuan, isang balot, yung isang sachet. So haluin natin hanggang sa ma-dissolve lahat yung mga, matunaw lahat yung mga cornstarch na dinagdag natin. Yan, be sure talaga na matutunaw lahat yun, no? Ayan. So, atin ang piprituhin dito sa ating kawali. Konting ano lang, tamang apoy lang ang ano natin, ipapaluto natin dito para hindi siya mabigla. Para hindi mabigla yung pagkaluto, para dahan-dahan yung pagkaluto ng laman ng ating nilulutong hipon. Yan guys.
So hintayin natin guys na maluluto yung nasa ilalim. Lulutuin muna natin yun. Okay guys. <laughs> Yan, pinakita na natin agad yung ano niluto natin, no. Yun ang first batch natin niluluto yan. Maganda yung kulay niya, no. Maganda yung kulay niya. So masarap niyang kainin. Simpleng timplahan, simpleng lutuan. Oh, mayroon tayong second batch na yung nakapatong dyan, second batch na yan. So, masarap yan kahit ganun lang ang timpla. Yan yung pangatlo. So, tatlong hain ng kuan. Tatlong hain ng ating hipon na niluluto guys. So, kakain na tayo. At saka, syempre, mayroon tayong sausawan, sili suka, at saka toyo, at saka pula yung ating kanin. Thank you for watching guys.